Hey guys! Good afternoon! Yan guys, gagawa tayo ngayon ng magre-resize tayo ngayon ng polo shirt. Ito yung ating gagayahan guys. Ito yung size na gusto niya. Kaya ang gagawin natin ngayon, kukunin natin ang sukat ng shoulder at imamarka natin dito. Dito sa malaki. Kukunin ulit natin yung bust at imamarka natin dito, pati yung front chest, back chest guys. At mamarka natin ang mga ano dito, ang mga ang mga sukat. Ayan, para pantay sila dito sa waist at saka sa hips. Ayan, kukunin natin ang kanilang sukat at imamarka natin ang haba ng sleeves. Kukunin natin ang sukat at yung circumference ng sleeves. Kukunin din natin yung sukat guys. Yan. Ngayon, ayan, namarkahan na natin guys. Ayan, namarka na natin. Magpuputol tayo dito at lalagyan natin ng allowance na one half inch. Pag tayo nagputol guys, mag-allowance tayo ng one half inch. Yan, laging may allowance. At pagdating dito, hanggang dito lang tayo guys. Pagdating dito sa may kilikili, hanggang doon sa likod, huwag na natin gugupitin dire-diretso dahil baka lumaki yung kanyang armhole. Yan guys, tatustasin lang natin yan. Yan. Lagi tayong maglalagay ng allowance para hindi sumikip. Yan. Yan lang guys. Ganyan lang guys yung pagre-resize ng t-shirt. Yan. Ito yung dati kong na-resize guys. Ipinasukat ko sa kanya at ito na yung lumabas. Ngayon, tamang-tama lang sa kanya kaya ito na yung ating kukunan ng sukat. Ayan. At ito guys, laging tatandaan, maglalagay ng allowance sa marka guys para hindi sumikip ang damit. Ayan. Nandito yung ating marka, mag-allowance tayo lagi ng one half inch guys. Okay guys, thank you for watching. Bye bye!